Ayan mga boss, oh.
San Nicolas Road.
San Nicolas Baywalk. Yan. Napakalaking talakitok mga boss, oh. Yun mga boss, nandito na tayo ngayon sa Talisay Baywalk. Ayun, oh. Yan. Yun mga boss, welcome back! Kagagaling lang natin doon sa lumang simbahan ng Taal. At karugtong to nung una nating video dahil napakahaba na noon, eh, no? Pinutol ko na lang dahil medyo mahaba-haba na yung ating nauna. At ibukod na lang natin yung ating upload na ito. Dahil may oras pa naman, alas 2 pa, at pauwi na rin naman kami. Naisip ko na pumasyal muna kami dito sa mga Baywalk ng Talisay, Agoncillo, at doon sa may malaking isda, yung San Nicolas Baywalk. Yun, doon tayo dadaan mga boss. Kaya tara mga boss, puntahan na natin. Yun, dito na kaagad tayo mga boss. Yun, oh. Dito sa, yan, papasok doon sa San Nicolas Baywalk. Ito, itong lugar na ito.
Meters, turn left toward BRGY, Poblacion BRGY, Gitna Road.
Alam ko na to dahil nakarating na ako dito mga boss, kasama ko si Mrs. First time namin pumunta dito.
In 300 meters, turn left onto BRGY, Poblacion BRGY, Gitna Road.
Kaya alam ko na tong lugar na ito. Yung pupunta natin dito mga boss ay ito yung pinaka Baywalk dito kung tawagin dun sa, kung sa Manila ay may Baywalk. Ito naman yung pinaka Baywalk dito sa lugar na ito, eh, no. Yan. Para makapasyal din yung anak ko dito, eh, no. Yan. Nung nakaraan walang masyadong tao rito, eh, no. At ngayon, ewan ko lang kung may mga namamasyal ba ngayon. May mga nagbabike-bike ba? Tingnan na lang natin mga boss kung anong meron ngayon, ano. Yan.
Take the next right.
Ayun mga boss, oh, kakaibang daan, eh, no. Probinsyang probinsya yung mga pinapasok natin mga boss, yung mga pinupuntahan natin, eh, no. Kabahayan, tapos damuhan, mga puno.
Take the next left, then turn right.
Yan, ganyan yung mga ano natin, mga <laughs> pinupuntahan natin mga boss, eh, no. Yan. Tapos liliko tayo dito. Yan, dito liko. Yan, liko tayo dito.
Head north, then turn right. In 500 meters, turn left to stay on Agoncillo San Nicolas Road. 200 meters, turn left onto Taal, San Nicolas Road.
Aw! Patay. <laughs> Ito mga boss, oh, ito yung lagusan ng papuntang ano, yun, oh, dagat yan, papuntang dagat. Yun oh. Yan. Kadugtong to no Taal Lake mga boss. Ito yung pinakalagusan ng Taal Lake papunta dun sa dagat. Yan, yung ilog na yan. You know. Yan, yung mga bangka na yan, pumupunta yan dun sa dagat. Yan, you know, may mga bangka.
Ang dami ng bangka.
Yan. Ayan oh. Oh, di ba? Kakaiba yung mga bangka nila dito mga boss oh. Yan. Oh, yan na. Ayan na yung Taal Lake mga boss. Yan. Lakas ng agos. Yan. Ayan na yung Taal Lake. You know, parang ilog. Lakas ng agos ngayon. Pinaka-current niya papunta doon sa dagat.
Hanapin kaya dito yung Bulkan Taal pa?
Ayan na, Bulkang Taal yan na. Ayan na, oh.
Ayun yata yung Bulkan Taal ayun.
Oo nga.
Parang dalawa.
Ayan, oh.
Ayun.
Yan. Ito yung ano nila dito mga boss. Ito yung yan. Ayan, kung nakikita nyo mga boss, diyan pupunta dun. Punta ng dagat yan. Yan na yung pinakalabasan ng tubig mula dito sa ano, Taal. Punta dun sa dagat, eh, no. Malayo pa yan, hindi ko alam kung saang barangay yan, saang lugar lulusutan yan, pero nakita ko yan sa mapa, diretso ng dagat yan mismo. You know? Wow. Ay, may mga nangingisda pa, oh. Ay, na, may huli na ata si kuya. Oh, ayan.
Di ba dyan yung tingin?
Oh, ayan na, namimingwit nga sila, eh, oh.
Ito wala akong pamingwit. Ah, sila lang. Bawal na ang iba.
Pwede yan.
Dito ng gabi.
Nakita mo yung isda na yung malaki na kayo, no?
Ay, oo, ayun.
Pupunta tayo dun. Sana hindi malalim.
Probinsya pa.
Ayan, parada muna tayo dito. Tingin lang tayo dun.
Take the next right onto Santa Teresita, San Nicolas Road.
Baba. Yun mga boss. Dito na kami sa San Nicolas. Dito tayo na. May San Nicolas Baywalk. Yan.
Santa Teresita, San Nicolas Road.
Ayan mga boss, oh. San Nicolas Baywalk. Yan. Walang ganong mga namamasyal ngayon mga boss, Sabado, eh, no? Wala masyadong yan.
Teka.
Siguro mamayang hapon pa. At ayun, oh, meron na pala, ayun, oh, yung iba, pero pauwi na rin.
Teka, babalik ako dyan.
Punta tayo dun sa may malaking isda. Yan. Parang sulong-sulo namin itong pasyalan na to ngayon mga boss, eh, no? Wala masyadong. Dito na. Dahil walang masyadong tao. At ayan, oh. Tanaw na tanaw mo yung Taal Lake. O, at saka Bulkang Taal. Ayun, oh. Yan.
Head southeast on Taal Lake Circumferential Road.
Ayun, oh. Bulkang Taal. Ayan, paikot yung lawa. Anak, punta tayo dun sa malaking isda. Saan tayo pupunta ni Mrs.? Siguro sa gabi, matao, may mga namamasyal dito. Kasi medyo,
Head southwest, then turn right.
ayun, ano, okay ba? Pamamasyal natin? Ulit, isang araw natin paikot-ikot, ano?
Ayun.
Isa lang to sa mga madadaanan natin mga boss pauwi, eh, no?
Then turn right.
Marami pa tayong dadaanan, ha? Kung may oras pa tayo, baka dadaan pa tayo ng Simbahang Bato, tapos Baywalk ng Talisay, Baywalk ng Tanauan, at mayroon pa dyan, may pasyalan pa dyan sa Laurel, eh, no? At ayun, no? Yan. Ang malaking isda.
Dami mga isda.
Napakaganda ng view. Ayan mga boss.
Para magpunta tayo pa dito pa.
Yan. O, di ba? Napakalaking talakitok mga boss, oh. Yun. Ayun, oh, laki ng mata. Ayun, oh.
Yun. Marami pa tayong mga madadaanan mga boss, pero ito na yung una, isa to sa pwede nating pasyalan, ano. Yan. Pupunta pa sana tayo doon sa ano na yon, may pasyalan pa doon. Tingnan natin kung may mga namamasyal ba ngayon. Yun mga boss, ano? Nakadaan kami dito. May nadaanan kaming isa nga parang ano. Ayun, no. Maganda rin pala dito mga boss, oh. May yun, ayun lang yung isa sa ano, yung binuntahan namin doon, oh. Doon banda yun. Tapos dito, yan, meron din palang baywalk dito, ayan, oh. Parang baywalk din. Yan. Oh, maganda rin pala dito, oh. Ito maganda mga boss, kung gusto mong mag-practice o gusto mong matutong mag-bike o magmotor, yan dito, pwede ka rito kasi walang masyadong sasakyan, ayun, oh. At mga tambay-tambay lang, mga magjojowa-jowa, ayan, oh. Oh, sana all. Ayun, oh. Hanggang dito lang pala to, nak. Oh, yan. Hanggang dito lang din pala to. Wala, putol na nak. Ikot na tayo. Balik na tayo. <laughs> Hanggang dyan lang pala yan. O, di ba? Ayos din. Yon mga boss! Kaya galing lang natin dun sa San Nicolas Baywalk. Papunta na tayo ngayon, pauwi na. At medyo gapos na tayo sa oras dahil 76 kilometers pa ang amin simula rito, eh, no? Medyo malayo-layo pa. Hindi naman tayo makabuelo ng patakbo dahil angkas natin yung anak ko. At plano ko sana na daanan na dumaan ng simbahang bato ng Laurel, Batangas, eh, no? Kaso lang ay medyo kakapusin na tayo dahil medyo paakyat pa yon, papuntang bundok pa yon, eh, no? At sa susunod na lang siguro natin yon puntahan kapag may oras tayo mga boss. Pero dadaanan natin ngayon mga boss yung ano, Talisay Baywalk. Yan, dadaanan natin ngayon yon para magkaroon din kayo ng idea kung ano nga ang meron dyan sa Baywalk ng Talisay, you know. Puro Baywalk yung ating mapupuntahan ngayon mga boss, you know, mga dadaanan natin kasi nasa paligid tayo ng Taal Lake at halos lahat ng madadaanan natin ngayon ng mga tanawin ay itong Taal Lake. Kaya halos mga Baywalk yung ating mga madadaanan ngayon. Kaya yon, tingnan nyo mga boss at para makita nyo yung ganda ng Taal, Batangas mga boss. Meron dito nga pasyalan dati kaya so ngayon sinarado na. Ayun o. Yan. Isa to sa pasyalan dati mga boss. Yan, pwede kang bumaba doon sa may baba ng mismong ano. May boat ride din sila dyan dati, pero ngayon wala na, you know. Yan, nakapadlock na. Ayan. Ay, may malaking welcome.
2 hours later.
Yun mga boss, nandito na tayo ngayon sa Talisay Baywalk. Ayun o. Yan. Napakaraming ano, napakaraming mga tao yan, maraming mga naman. Saka mga namimingwit. Ayan o, may mga namimingwit. Ayan yung anak ko.
Wala na palang pain.
Ayan o. Ito yung Talisay Baywalk mga boss. Ayan.
Tingnan natin yung mga namimingwit dito mga boss. Yan. Ayan oh. Eh, may huli na yata sila dito. Ayun, may mga huli na nga sila. Ayan oh. Hindi makita. Ayan oh. Ayan. Meron din sila nga ng public market. Ayan oh. Talisay Public Market. Picture ka dyan, ah. Yan, sige. Yan, Talisay Bay Walk. Dito mga boss, pwede kayo mamasyal dito. Umaga or hapon. Yan, maganda rito. At maganda rito, pag nag-rides kayo, pwede nyo ilagay dito yung motor nyo. Dito. Pa-picture kayo dyan. Ayan oh. Tapos may lawa lake dito. Yan. Yan, pwede kayong mangisda. Ayan, may isda. Ayun oh. Yun! Maraming salamat mga boss sa mga nanood at hanggang dito na lang yung ating vlog dahil maghapon na kaming nasa galaan ng aking partner. Ayan oh. Okay. Ayan oh. Ano, okay? Gala natin? <laughs> Kaya yun, maraming salamat mga boss, inuulit ko. At abang-abang sa susunod ng video mga boss. At para hindi ka malate sa ating update ay kailangan i-hit mo yung notification bell dyan mga boss at paki-subscribe na rin at paki-like and share na rin ang ating video para mas marami yung makapanood. At yun lang mga boss, maraming salamat.